Ang natira pa sinasabi ko.
Bakit ganyan kayo tayo maglakad? Ano nangyari sa inyo?
Nalaglag sir ako sa ano, sa sasakyan. Pagbukas,
Meron kayo x-ray?
Meron po.
pagkabukas ko ng pinto ng Toyota Hiace sa likod, nalaglag ako. Parang piniluikat kasi ako nung ano, pagbaba ko. Kabitaw ako doon sa ano, pinto.
Tingnan nga.
Out of balance.
Nalaglag kayo sa sasakyan. Ayun, alam na natin. Sir, yung singit nyo. May tama yung singit nyo, sir. Sumasakit din yung singit nyo.
Dito sir.
Yan, oh. May tama eh. Hindi, hindi porket tuhod lang masakit sa inyo, may tama rin yung singit nyo. Alam nyo kung bakit, paano malalaman? Pre, ayan, oh. Ayan yung kinakatakutan natin. <laughs> Ayan ang kinakatakutan natin. Ayan, oh.
Yun nga po inaano ko sa ano eh.
Kaya hindi kayo makalakad.
Ay, sa neck.
Putol.
Femur neck.
Ilang taon na kayo, sir?
fifty.
fifty. Ngayon, sir, sino nakadisgrasya sa inyo? Sino nakalaglag sa inyo?
Ako mag-isa lang po. Pagbukas ko lang po kasi ng sasakyan, na, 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 parang piniluikat yung paa ko.
Pagbukas niya na ano, na out of balance siya.
Pagbukas kong ganyan ng Toyota Hiace ng sasakyan, sumama ako na, pero nakabitaw ako. Kasi piniluikat nga ako. Bumagsak ako sa simento.
Ta! Ito, sir, oh. Dito, ma ito, malaking pakinabang talaga yung ano. Ayan ang nangyari sa inyo, sir. Ito. Ayan, proximal femur fracture. Yan, oh. Tugmang-tugma sa x-ray nyo, sir.
Mm, ang inaano ko lang, sir, bakit hindi tinanggap ng S S yan? Ano ko sa S S yan, ang boss, hindi tinanggap eh.
Pa-review nyo to. Ito, pa-review nyo to. Bibilugan natin. Tahan nyo mismo ang buto. Pero pa-review nyo lang to. Ayan, tingnan nyo, ha.
Ito yung, ito yung record ng kuya, oh, nakasulat.
Walang damage yan, ha. Bibilugan ko lang yan.
Hindi sa kayo ano ng doktor.
Yan. Yan ang ipa-review nyo. Inuita ko lang. Ano? Kita-kita naman eh.
Yung nakasulat na ano.
Hindi yung ano ng doktor. Hmm.
Mo kasi yan. Ako hindi ko pa kita hinahawakan, ha. Hindi pa kita hinahawakan. Singit ang masakit talaga sa inyo pag ano, tumatayo kayo ng todo. Yung pag ginanon mo, oh.
Hindi na na. Pero yung ano lang, pag yung nakatayo na ako yun.
Kaya nga, pag nakaganito, masakit yan dito mo. Bakit? Paano? Ito talaga, mahirap talagang mag, ma, ano eh. Kumbaga, siyempre, dito lumabas na ano. Dito lumabas na no fracture. Pero ikaw, kita mo yung lakad, lakad ka. Tignan mo yung tindig mo.
Mm. Yun nga, inaano ko siya.
Oh, huwag ka magano. Huwag ka maganto. Sige, lakad ka kung kaya mo. Oh. Kita mo?
Hindi ko po siya maidiin.
Hindi mo maidiin. Bakit? Doon, oh. Walang puwersa. Hindi sa tuhod yan. Hindi sa tuhod yan.
Nangayayat na nga siya eh.
Yung tuhod niya, although may problem, pero
Eh, ito rin kasi sir eh.
dito, delikado.
Ito rin ang binigay sa akin ng doktor. Sabi nung ano, doktor kasi.
<laughs> Hindi ko mabasa na maayos, dali ah. Intindihin ko lang ah.
Five months na.
April pa to eh.
Saan pa po kayo galing?
San Mateo.
San Mateo.
Napapanood ko lang kasi ito. Eh, tapos sabi na kasi nung ano, mangulit lang sa comment. Kaya nangulit lang ako sa comment nung ano eh.
Na kailangan mapabasa to sa ano, hindi ka talaga, hindi ko talaga kayang intindihin. <laughs> Hindi ko talaga kayang intindihin. Oh. May sa S S naman to eh. Bawasan nyo dyan. Hindi ko maintindihan eh. Oh, grabe, hindi ko ma... Ito, hindi ko maintindihan to. Oh, nababasa nyo ba?
Con- condition lang yung basa ko sa dulo eh.
Hindi. Sabi hindi nagtugma.
Mm.
Kasi yung result...
Tapos ini, kaya naano na ako ng medical ulit na bago.
Oo, sir, pakita nyo to ah. Sir, hindi ko pwedeng hatakin to, sir. Kailangan to operation.
Wala ka, wala nga kami kapera-pera.
Operation to. Ay, hindi. Ito nga po yun ang tama nyo. Ito yung example ko na to. Saktong-sakto yan. Ayan oh. Yan oh, yan, yan ito. Kasi may mga iba't ibang uri ng fracture. Ito oh, sa, sa pinaka ano. Ayan oh.
Bon.
Subcapital neck fracture. Tapos trans transcervical neck fracture. In ito dito ka pumasok sa intertrochanteric fracture. Diyan ka. Kasi yun oh. Pakita niyo yung binilugan ko. Hmm? Kitang-kita oh. Ayan oh. Tignan mo rito oh. Malinis yung dito sa ilalim. Ayan, namuti-muti oh. Tsaka ito, biyak na talaga. Pag hinata ko yan, tuhod mo, bubuka yan. Mapipilay kayo lalo. Pinaka-the best na gagawin ko niyan, imamassage ko, lalagyan ko ng bandage. Yun lang, sir. Sir, eh, kailangan pa-review nyo to, sir. Ayan, di ko, di ko, biniliugan ko lang.
Sa ano, sa nag-ano niyan, nung
Madali lang to sa tuhod nyo. Konti lang ano. Hindi ka malulumpo rito sa tuhod eh. Tsaka hindi mo may ganun oh.
ginagano ko sir pag yung ano.
Sige nga. Oh, sige. Lakad ka, walang ganito. Oh.
Mm, mm,
Mm.
mm,
Lakad. Diin mo.
yun nga sir.
Wala.
Hindi kaya talaga.
Hindi talaga kaya.
Masakit.
Dito yan. Sir, put, ano sir eh. Ako sir, ay gusto ko itang tulungan. Ka. Kung tuhod lang yan. Ito mo hindi madiin. Kung tuhod lang yan, yari sa akin yan eh.
Kaso hindi ko na rin mapapa-opera to. Wala akong pera eh. Mahal to, sigurado.
Kita mo yung tuhod mo, good. Kayang-kaya mong ganun yun. Oh. Kung namamaga yung tuhod mo, yari na, ano yan.
Hmm.
Hindi mo may gaganon yan. Tsaka yan, kung sa tuhod talaga ang problema, kung sa tuhod talaga ang problema, Wala dyan eh. Wala dyan, sir. Wala dyan. Nandun. Kaya hindi kayo makatayo na maayos. Hindi mo maitindig.
Nakaka-opera pala ito.
Oo, kaya sa katulad pagbagsak niya, eh.
Nabangal eh.
Ano ba yung...
Ano sir, pamasahe na lang ulit pauwi, pabalik dito sa kami.
Hindi, ganito. Wala naman kayong babayaran sa akin eh. Ipa-x-ray nyo ulit para mailapit nyo to. Ito lang pa-review nyo to nasa kanan. Pa-x-ray nyo. Yung clear, wag yung sa papel. Merong ano, merong ano, gastusan nyo ng ano, may film. O, ako magbibigay sa inyo ng pampa-x-ray para may ano, para mas, ang kunin nyo.
Babalik na lang kami dito sir kung ano.
Sige, balik kayo rito, explain ko sa inyo. Pa-x-ray nyo ulit yung kanan nyo.
Hindi, kahit anong araw kami kumain sir.
Tumawag lang kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng pera pampa... Huwag yung mumura yung x-ray, bigyan ko kayo ng pera na magandang ano, yung high ano talaga, high definition. Ito kasi medyo malabo, pero kita naman eh. Oh. Kita talaga sir. Oh. Obserbahan mo yan, yung binilugan ko sa, sa kumpara rito. Obserbahan mo. Tingnan mo. Tingnan mo kung ano yung ano. Observe mo maigi. Yung binilugan ko. Hindi ko lang mabasa kung ano tong...
Ay, meron pa. Ay, talaga.
Kasi ano yan eh.
Ayan oh.
Kaya na-reject ng S S hindi tugma yung ano.
Hindi tugma po ito sa ano ng doktor.
Ano ko.
Kaya nga eh, sir. Kasi, lumalabas doon no fracture.
Oo.
Dito sa report nyo rito, eto, and diagnosis, fracture.
May
O eh, siyempre, kahit ako, ibig sabihin, magpagdududa ko kayo na, ba, baka dinoktor niyo yan.
Mm.
Hindi doktor ang nagbigay niyan.
Hindi doktor talaga yan.
Hindi, ibig ko sabihin, yung ano, yung sa S S S.
Yung S S.
Sabihin niyan, dapat magtatali yan kung ano report doon sa may ano, sa papasa nyo sa akin, magano.
Oo, dapat magkatugma. Mm, hindi hindi nga tugma yung record dito, eh, diyan. Kasi nakasulat nga.
Sir, ayan ha. Sige, ako mag-aano sa inyo. Kung wala kayong pera, ako magtutulong sa inyo para ano, makuha niyo yung disability nyo. Tapos ngayon, magti-take kayo ng mga ano, gagaling pa naman yan. Gagaling pa naman yan. singkwenta pa lang kayo, di ba? Mag-take kayo ng mga vitamins, bone vitamins. Tsaka tama to, huwag nyo munang ipilit idiin. Kung hanggat maaari, naka-wheelchair kayo. Tapos iganon-ganon nyo. Palagi lang, palagi lang. Basta ito, puprotektahan nyo to.
Sa kagabi kasi, ginagawa ko diba sabi niyo, pinipitik na gano'n.
Palagi nyo gaganon.
Eto hindi ko lang maitaas, pero pina, pinipitik ko na uh, sa pag nakahiga ako, ginaganon ganon ko.
Ganun lang, huwag mo na pitikin kasi putol nga ron eh.
Ah.
Magkaiba yung kasi yung tinuturo ko sa tuhod, kung maintindihan nyo, pag naliay kayo sa higaan sa tuhod. Pero yung sa'yo, disgrasya yan sa'yo, nalaglag ka sa ano eh.
Sa sa sa
Nalaglag ka sa sakyan eh. Iba yan eh. Ito katulad nito.
Kumuha ulit, kumuha kayo ulit ng ano, ganito. Kumuha kayo ulit ng ganito. Pa-x-ray kayo ulit. Okay? Par, bigyan mo sila ng, Roy, bigyan mo sila ng pera, Roy. Bayad sa inyo, ha? Para mapaayos kayo. Kasi malaking bagay rin to kung talagang magkaroon kayo ng disability.
Ano yung, sir, sir, anong pwedeng inumin na gamot kung ano?
Mga B-complex, mga bone vitamins. Yan lang muna. Tuhod, madali lang yan. Kung namumblema kayo ng konti sa tuhod, hindi na, hindi yan ang ano, yun ang pinaka-main.
Saka ito, tumutunog.
Eh, hindi ko pwede atakin yan. Hindi pwedeng atakin yan. Mabibigay yun dun.
Tumutunog siya pag ginalaw ko.
Wala kang problema sa clicking. Hindi naman nagkikreate ng pain. Nagkikreate ba ng pain? Wala naman. Oh, yan ha. Ito, ipa, uh, yun na nyo. Yung pera nito, ipano nyo. Ipa-x-ray nyo ng clear.
Maganda pumasok sa tenga mo eh.
Hayaan nyo na yung tuhod. Dito lang kamo. Ito sa kanan, dito lang tayo mag-focus. Tapos, yung susobra, ibili nyo ng vitamins. Bone vitamins.
Basta tatawag na lang po kami pag.
Pumunta kayo rito, tumawag kayo sa akin kung ano. Ayan. Nay, ayan.
Thank you po, ah, kuya.
Okay? Hindi ko po pwede munang galawin. Baka malalo kung ano. Imbis na nakakatindig si sir eh. Pag inata ko, kumalag. Lalo maano. Tama to, may ano ko muna. Pansamantala, ha?
Master.
Huwag niyo munang puwersahin hanggat maaari.
Thank you, Master.
O sige, ingat kayo tayo, ha?
Okay po, thank you po, thank you po.
Kuya, thank you po, ah.
Ingat po.
Ingat kayo. Maraming salamat. Ingat kayo, ha? Iano nyo kaagad, ha?
Opo, tatawag.
Sige.